Kinagat lang ng babae ang labi at bumuga ng halik. Dinala ng kotse ang aking anak sa paaralan. Tumakas na kasing bilis ng hangin. Napagtanto agad ng babae na may mali. Gulat na gulat niyang hinabol ang sasakyan. Hindi mali ang hula niya. Nagkaroon ng problema sa preno ng shuttle bus. Ang sasakyan ay patuloy na bumibilis, na nasa loob ng sasakyan ng mga bata. Naisip na, ang driver ay gumaganap ng isang pagganap, nang hindi mo namamalayan ang iyong sarili. Nasa panganib ako. Umabot sa isandaan ang takbo ng sasakyan na napakabilis. Kapag dumaan ang sasakyan sa speed bump, ang gulat na driver ay tumalon sa taas na sampung metro. Lalong tuwang-tuwa ang mga bata sa loob ng sasakyan. Ang pakiramdam ay talagang lubos na katulad ng pagsakay sa isang roller coaster. Isa lang, buntis na babae, mapagtanto ang isang bagay na hindi tama. Sa puntong ito, labis na nataranta ang driver kaya mali-mali ang pagmamaneho. Panay ang pagpindot ng paa ko sa brake pedal, ngunit wala itong epekto. Biglang may paparating na pampasaherong sasakyan. Mariing pinahit ng driver ang manibela para aliko ang sasakyan sa ibang direksyon. Napakalaking pagkawalang kilos, dahilan para mawalan agad ng balanse ang mga bata. Noon lang nila napagtanto, hindi ito isang operatic performance. Napakabilis na nagmaneho ang sasakyan patungo sa isang intersection. Sa harap ay isang mahabang pila ng mga sasakyan. Dahil sa kagyat na sitwasyon, pinaandar ng driver ang school bus. Sa itaas ng bangkita, pindutin at hintayin ang bus. Sa isang kisap mata, isang sasakyan ang bumangga dito. Natakot ang mga bata at nagsimulang umiyak ng malakas. Pero ang bilis ng school bus, hindi pa rin nabawasan. Para sa pagpepreno, maaari lamang iwan ng driver ang sasakyan para magsundo at maghatid ng mga estudyante. Nabangga ang isang maliit na kotse sa tabi nito. Kilalanin ng may-ari ng kagawaran ng bumbero. Diretso din niya itong binangga sa susunod na intersection. Bumangga sa isang dump truck sa tapat. Buti na lang at hindi tumagilid ang school bus. Nakontrol ng driver ang kanyang balanse. Sa isang sitwasyon na nakabitin sa isang thread, pilit na pinahit muli ng driver ang manibela. Baguhin ang direksyon, dalhin ang sasakyan, layunin ng tumpak ang truck ng tubig sa gilid ng kalsada. Agad naman siyang tumalikod at tumawag. Mabilis na hinawakan ng mga bata ang handrail. Dahil upang mabawasan ang mga nasawi sa pinakamababa, sinubukan niyang makagalaw sa tamang direksyon, upang ang posisyon ng upuan ng driver ay kabaligtaran. Bumagsak diretso sa water tanker. Sa wakas ay huminto na ang school bus. Mababaw na pinsala lamang ang natamo ng mga maswerteng bata. Ngunit ang driver ay malubhang nasugatan at nakoma. Ang malakas na puwersa ng banggaan ay pangunahing nakatuon sa posisyon ng pagmamaneho. Humahantong sa mga panloob na organo ng driver, malubhang nasugatan. Gayunpaman, siya ang nagsakripisyo ng kanyang sarili, kapalit ng kapayapaan ng mga bata. Subalit sa ngayon, naririnig ng babaeng lead ang F B I. Sinisiraan ang driver, nagmamaneho habang lasing, ngunit patuloy na nagpapaliwanag ang pamilya. Mahigit labinlimang taon na siyang matino. Naghanap agad ng dahilan ng F B I. Kaya ito ay sanhi ng pagmamaneho habang pagod.
Narinig dito, hindi na talaga nakinig ang babaeng lead. Humakbang pasulong upang tumstigo para sa driver. Hindi rin siya nagmamaneho habang pagod. Ang F B I ay tumango ng walang pag-iisip, pero hindi niya inaasahan na maglalabas pala ng business card ang babaeng lead. Sinabi niya na siya ay taga-Yusig Shin Hakiing ng Seoul Procuracy. Huwag hintayin na tingnang mabuti ng F B I. Muli niyang tinanong kung naimbestigahan na niya ang lahat. Kumpanya ng bus ng paaralan at pagawaan ng pagkukumpuni ng sasakyan. Sinabi ng F B I na pare-parehong tumugon ang dalawang kumpanya. Walang problema, kaya sila itigil ang investigasyon. Agad namang nag-utos si Hekyang ng isa pang investigasyon. Bukas ng umaga, kailangang magpadala ng ulat sa tanggapan ng Paiskalya. Agad sumunod, sa susunod na umaga, kararating lang ni Hakiing sa opisina, matapos makita ang ulat sa mesa. Malay niya, hindi ito isang serye ng mga simpleng insidente, kaya nagpunta siya sa isang propesyonal na kumpanya ng inspection. Alam ang conclusion. Noong una, sinusundo at sinusundo ng bus company ang mga estudyante. Dahil para kumita, gumamit ng mahinang kalidad ng chip, kaya nagiging sanhi ng maling simula, na nagre-resulta sa pagkawala ng kontrol ng bus ng paaralan. Sumunod, dumating si Hekyang para mag-imbestiga. Ang amo sa likod ng kumpanya ng shuttle bus ay si Lee Tae-young. Agad siyang pinayuhan ng kanyang mga nasasakupan na huwag mag-imbestiga, dahil ang taong ito ay ang ministro ng Public Prosecutions. Ang susunod na kahalili ay itinalaga, ang biyolohikal na kapatid ni Lee Tae-jun. Pero hindi natatakot si Hakyung, dahil kung dahil lamang sa takot sa mga makapangyarihang tao, na nagpahinto sa investigasyon, tapos hindi mo malalaman paano harapin ang pamilya ng driver. Gabi sa kaarawan ng aking anak na babae, napag-usapan ito ni Hakyung sa kanyang dating asawa, ang kanyang Jong Hwang. Ngunit pinayuhan din siya ni Jong Hwang na huminto sa pag-iimbestiga, dahil siya ang mabisang subordinate ni Lee Tae-jun. Susunod na kapalit na ministro ng pampublikong pag-uusig, dahil minsan mong tinulungan ang kanyang kapatid. I clear ang kriminal na suspect, tumalon pa ng diretso sa bintana, nakatambay sa labas, agad niyang binuhat ang upuan. Itinapon ito ng malakas patungo sa bintana. Ang salamin na pinto ay agad na nabasag sa isang butas. Susunod, pagkatapos, walang pag-aalinlangan, tumalon siya sa bintana. Nakasabit ang buo niyang katawan sa labas ng bintana. Gusto siyang hilahin ng abes na nag-interrogate sa kanya. Pero biglang binitawan ng lalaki ang kamay niya. Ayokong iligtas niya ako. Sa tingin mo ba hinahanap niya si kamatayan? Hindi. Sa kabaligtaran, saka lamang siya magkakaroon ng pagkakataong mabuhay. Iligal ang operasyon ng lalaki upang matulungan ang kanyang kapatid na pinuno. I clear ang kriminal na suspect. Sakto nung dadalhin na siya sa detention center. Tapos tumawag yung leader niya na si Lee Tae-jun. Sinabing may paraan para mailigtas ito. Kailangan lang niyang tumagal ng isa pang sampung minuto. Dapat mong samantalahin ang oras ng punong guro upang lumabas para gamitin ang banyo.
Nagdala ang lalaki ng mesa para harangin ang pinto. Gumamit ng isang upuan upang magdagdag ng higit pang timbang. Gusto niyang gamitin ang paraang ito para makabili ng mas maraming oras. Lumingon ang direktor at nakitang nakalock ang pinto. Agad na tumawag ng alipors para buksan ang pinto. Matigas ang ulo ng lalaki sa loob. Ngunit ang lakas ng isang tao. Paano ako makakalaban? Ang lakas ng pag-atake ng isang grupo ng mga tao. Mabilis na bumukas ang pinto. Galit na galit na pumasok ang dean. Pero single-minded pa rin yung lalaki. Iniisip lang kung paano bumili ng oras. Tumingin siya sa labas ng bintana. Kaya lang, tumalon siya. Sa oras na ito, mabilis na bumaba si Lee Tae-jun. Makita ang iyong mga nasasakupan. Dahil sa kanya nakapasok siya. Ang kapanganakan at kamatayan ay nakabitin sa labas ng bintana. Sa puso niya, mabilis siyang nag-alala. Agad saipat sa pitang mabilis. Dumiretso sa opisina ng interogasyon para hilahin si Jung Hwang pataas. Huminga ng malalim si Jung Hwang. Sabi niya ten minutes na siyang lumalaban. Baliw ka ba? Ano ang dapat mong gawin kung mahulog ka mula rito? Literal na naghang on ako sa loob ng mahigit tatlumpung taon. Ano ang mabibilang nitong maliit na bagay, Lee? Inilabas ni Tae-jun ang papel. Ihagis mo sa mga tauhan ng paaralan. Sabihin mo kung may mangyari, ipatawag mo siya. Iba pa, ang relasyon ng dalawang tao mula sa mga nasasakupan hanggang sa magkapatid. Pinayuhan ni Jung Hwang si Haekyung. Huwag kang makialam sa usaping ito. Ngayon ang kritikal na oras. Ng amo na tinakbuhan niya, walang negatibong balita ang pinapayagan. Pero nagpumilit si Haekyung na mag-imbestiga hanggang dulo ang mga opinyon ng parehong tao, dahil ang hindi pagkakasundo ay hindi mapipigilan at mabuwag. Bukas, iniulat ni Jung Hwang ang sitwasyon kay Lee Tae-jun. Kasabay nito, iniulat din sa balita ang insidenteng ito, dahil upang maiwasan ng Hakyung na magpatuloy sa pag-iimbestiga sa usapin. Inilipat ni Lee Tae-jun si Jung Hwang gawing ministro ang departamento ni Hagyong. Naghahanda na gamitin ang kanyang kapangyarihan para supalin siya. Sinuportahan ng dating asawa ng babaeng ito, at ang unit niya, hindi lang siya inalagaan. Sa kabaligtaran, agad niya itong pinaalis pansamantala. Sobrang lamig ng puso ng babae. Nakakahiya kaya yun. Ex-wife mo rin ako.
Ito ang
Para sa pagmamaneho ng bus sa ngalan ng bus driver, kunin ang mga mag-aaral na malubhang nasugatan. Humanap ng hustisya. Hindi sumuko si Akiham. Agad siyang pumunta sa legal na ministro. Mangyaring iwasan ng inspection. Imbestigahan mo si Tae-jun. Kumilos bilang saksi sa paglilitis. Gustong nasa korte para ilantad ang kanyang masasamang gawa. Pagkatapos magsalita, naglabas din siya ng resignation letter. Sabi niya pwede siyang maging prosecutor kung hindi magampanan ang responsibilidad ng isang tagayusig. Kaya hindi kasing ganda ng mag-resign at umuwi sa bukid.
Naantig ang ministro sa kanyang debosyon. Nagpasya na bitawan ng pakikibaka kahit minsan. Kasi, kung na-promote lang si Taejun sa posisyon ng punong paiskal, kung gusto mo siyang paalisin muna, mahirap. Ngayon ay mas mahirap. Ngayong araw nang nagpapa-health check-up si Jung Hwang, biglang nakatanggap ng tawag sa telepono. Inihayag ni Hakyung na gusto niyang humarap sa korte bilang saksi. Agad niyang napagtanto na may hindi maganda. Sabay-sabay, nakakita rin si Lee Taejun ng mga kaugnay na balita. Pagkatapos ay tinawag niya si Jung Hwang para uminom. Sinabi niya na gumawa siya ng appointment sa legal na ministro Han Si-sok. Kung maagap niyang isuko ang ministerial na halalan, kung gayon ang dalawa sa kanila ay maaaring walang pananagutan. Sa oras na ito, biglang bumuhos ang malakas na ulan na parang malakas na buhos ng ulan. Hindi kita matutulungan hanggang dulo. Ako mismo ay tao pa rin na pinupuring magpakailanman. Ang mga salitang ito ni Lee Tae-jun. Sobrang naantig si Jung Hwang. Hindi ka dapat sumuko ng anuman. This time, turn ko na para sumuko. Pagkatapos ay inumin ang alak na ito sa isang lagok. Sa sandaling ito, lalong lumalim ang damdamin ng dalawa. Pagkatapos ay kinuha ni Jung Hwang ang kustodiya ng kanyang anak na babae. Para takutin ang Hakyung. Paano kung tuligsain mo si Lee Tae-jun? Babawiin niya ang kanyang anak na babae. Dahilan para hindi na makita ni Hakyung ang kanyang anak na babae. Jung Hwang. Pakiusap ko. Sa sandaling ito, nahuhulog ang Hakyung sa dalawang mahirap na sitwasyon. Isang babae ang isang side, isang panig ang hustisya, sa panahon na wala siyang choice. Tapos tumawag yung ate ni Jung Hwang. Umiiyak siya habang sinasabi kay Haekyung kung paano magsalita. Ilang araw na ang nakalipas, noong nagpa-check up siya sa kalusugan ni Jungon. Natuklasang may tumor sa loob ng kanyang utak, malamang na hindi mabuhay. After six months, natulala agad si Haekyung. Gaano man karaming mga salungatan ang mayroon sa relasyon ng dalawang tao. Ngunit siya mula sa simula hanggang sa wakas, may nararamdaman pa rin para kay Jung Hwang. Pagkatapos ay sa pagsubok, matagal na nag-alinlangan si Hakyung. Nakatingin kay Jung Hwang na nakatayo sa tabi niya na mayabang. Marahil ay dahil gusto niyang hayaan siyang mamuhay ng payapa ang natitirang anim na buwan. Ngunit tumanggi si Hakyung na maging saksi sa korte. Anong ginagawa mo dito? Gusto mo bang tumanggi na maging saksi? Walang denunciation ni Haekyung. Ang posisyon ni Lee Tae-jun bilang Prosecutor General, siguradong magiging solid, napakabilis, buong sistema ng investigasyon ng buong bansa ng Korea, lahat ay tinanggap ang kanyang utos. Okay, blackface ako, narito ang kwento ngayong araw. Kung nais mong makita ang mga pag-unlad sa hinaharap, maaari mong pindutin ang follow button.